Hi guys! Iyan ang aming ulam ngayon. Sinaing na tulingan. At ngayon ay lalagyan natin ng gata. Wala akong fresh. Kaya ito na lang. Coco Mama. Wait lang. Ayan na ang aking gata. Kumukulo na. Ilagay na natin yung ating mustasa. Ito nga pala ay sinaing ko siya, guys. Tulingan. Or pinaksiw ko muna siya. Sa sibuyas, bawang, luya, kamatis, kamyas, paminta, Magic Sarap, suka. Tapos nung naiga na yung tubig, kasi ilang pitsil na yung nailagay ko dyan. Ayan, atin ang gagataan. Mamaya masarap na yan siya. Ayan na guys, luto na ang ating ginataang tulingan. Sinaing na tulingan na ginataan. Yung gulay na wala na. Isang tali lang kasi binili ng asawa ko. Sarap! Sabaw pa lang, ulam na. Ito na, kain na tayo. Magsandok na kayo ng kanin. At mapapa-unli na naman tayo nito sa kanin. Thank you Lord sa pagkain ngayong araw. Kain na tayo! Yan ang aming ulam, ginataang tulingan. Sinaing ko muna bago ginataan. Yan, kanin. Unli rice na naman tayo nito. Maglalagay tayo ng chili garlic. Ayan. Ayan. Pangpagana. Natin ng sabaw. Sige. It's kamayan na. Kain. Sarap. More sabaw.